Ayan yung mga ginagawa natin. Meron na tayong forma. Eskwala na natin. Hukay na natin. Ayan. Hukay, hukay. <laughs> Ayan na, inuhukay na natin mga poste. Poste, poste. Ayan ating helper taga-hukay. Kakalaya lang yan. Nagbagong buhay na. <laughs> Ayan, merienda muna tayo.
Oh, may pulis, hulihin ka.
Opo, hindi na po, nagbagong buhay na to. Hulihin. Poste. Yan ang mga pamposte natin mga ka-epal. Ayan o, baka gagawin natin poste.
Wow.
Tapos nilagay natin ng mga paa. Nakakatayo na yan o. Yan ba? Para yung pag sinemento, diyan nakakapit yung semento. Hindi basta-basta mabubunot. Pero ano lang, junk shop lang yung mga bakal na yan.
Wow.
Yan mga ka-epal, naitayo na natin apat na poste.
Yes!
Ayan. Nabuhusan na rin natin ng semento. Ayan. Tibay na yan. Bubong naman. Ayan o. Meron tayong apat na poste na may nasemento na ilalim. Unahin natin bubong para hindi tayo mabilad.
Ah?